Noong 2007, mainit sa balita ang pangalan ni KorinaSanchez, hindi dahil sa isang interview o award, kundi dahil bigla siyang nasangkot sa isang kakaibang usapin ng investment scam. Kasama ang ilang artista tulad nina ClaudineBarretto at RaymartSantiago, ginamit umano ang kanilang pangalan sa isang negosyong online na nangakong magpapayaman sa lahat ng sasali. Ito ay ang FrancSwiss Investment. Ang pagkakasangkot ng mga kilala at iginagalang na individual ang nagtulak sa pagsisiyasat sa isa sa malawakang panloloko na nagkakahalaga ng hanggang 1 bilyong piso. Noong panahong hindi pa ganap at pamilyar ang karamihan sa paggamit ng internet at kakaunti pa ang may kaalaman tungkol sa online investments, mabilis na kumalat sa unang bahagi ng 2007 ang balita tungkol sa FrancSwiss Investment. Ipinangako ng kumpanyang ito ang tila imposibleng 4.5% kita araw-araw kung saan ang puhunan na $1,000 ay maaari raw madoble sa loob lamang ng 22 days. Walang bangko ang makakapantay sa ganitong kita. Sa mga panahong nagsisimula pa lang ang online businesses, marami ang naniniwala. Mga OFWs, guro, mga pulis, negosyante, lahat umaasang ito na ang simula ng pag-asenso. Sa loob ng website, makikita raw ng investor ang tubo nila araw-araw. Pero sa likod ng screen, ang sistema ay simple. Pera ng bagong miyembro ang pinambabayad sa nauna. Walang totoong negosyo, walang produkto, recruitment lang ang puhunan. Para makapag-withdraw, kailangan mong magpasali ng bago. Ang iba pa nga, binibigyan ng 10% bonus kapag nakapag-recruit, isang malinaw na PonziScheme na binalutan ng technology. Para maging kapani-paniwala, ginamit ng mga recruiter ang pangalan ng mga kilalang celebrities. Ipinakalat na pati mga artista raw ay kumikita sa FrancSwiss, kaya't lalo pang dumami ang mga sumali. Kalaunan, napatunayan ng NBI, karamihan sa mga ito ay ginamit lang bilang pang-akit, walang pahintulot at walang alam.
July 4, 2007, nahuli ng NBI sa Baguio City si Eliozite Eddie Castillo, 26 years old at tinaguriang Chief Financial Advisor ng FrancSwiss sa Pilipinas. Mula sa kanya, natuklasan na bahagi ito ng mas malawak na network. May mga kasabwat umano sa Singapore at Estados Unidos, kasama sa mga pangalan sina Roger Smith na isang Amerikanong opisyal, Raymond Chua at Benny Fong, mga Singaporean na sinasabing nasa marketing. Pero nang suriin ng SEC at BIR, walang rehistro, walang lisensya at wala ring opisina. Pagkaraan ng pag-aresto, biglang nawala ang website, huminto ang mga payout, nagtakbuhan ang mga recruiter, at sa mga naniwala, nag-umpisa ang bangungot. Marami ang nagreklamo sa NBI. Ang ilan, ang buong ipon nila ay nawala. Ang iba, nangutang pa para makasali. Halos lahat walang naibalik. August 2007, isinampa ng NBI ang kaso ng syndicated estafa laban sa 27 katao, kasama si Castillo at ilang lokal na recruiter. Gamit ang Presidential Decree 1689, itinuri itong malakihang pandaraya. Sa Cebu, sinundan ito ng karagdagang kaso noong 2008. Ngunit ang mga dayuhang opisyal nakatakas, ang mga biktima walang naibalik na kita. Naglabas ng babala ang Securities and Exchange Commission, ang FrancSwiss ay hindi rehistrado. Sinundan ito ng BIR at ng Bangko Sentral na nag-imbestiga sa kahina-hinalang remittances. Kasama ang Anti-Money Laundering Council, hinanap ang mga account ng kumpanya. Pero nang matunton nila, wala na ito sa system at ang pinuno ay naglaho na. Tinatayang 5,000 hanggang 20,000 Pilipino ang naloko. Ang kabuuang halaga, halos 1 billion pesos. May mga pamilyang nawasak, OFWs na walang naipadala at mga retiradong iniwan ang pangarap. Sa mga chat rooms at forums, naiwan ang mga mensaheng, "Paano ko maibabalik ang pera ko?" Mula sa FrancSwiss, naging mas maingat ang mga ahensya. Dito nagsimula ang mas mahigpit na pagsubaybay ng SEC at NBI sa mga online investments. Ngunit ang sistema ay paulit-ulit na nagbago ng anyo. Mula pyramid patungong crypto, mula donation patungong digital trading, ang FrancSwiss ang unang nagpakita kung gaano kabilis maaaring gamitin ang technology para magnakaw ng tiwala.
Ang FrancSwiss ay hindi lang kwento ng pera, ito ay kwento ng tiwala na naabuso, ng pag-asang naloko, at ang mga pangalan ng artista ang naging panimula, pero ang tunay na biktima ay ang mga karaniwang Pilipinong naniwala sa pangako ng madaling kita. Hanggang ngayon, walang nakabawi ng buong puhunan, at ang mga salitang naiwan sa internet noon ay paalaala sa lahat ng susunod. Kapag masyadong maganda para maging totoo, malamang hindi nga ito totoo. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, ChismisOTotoo.